Nga po pala mga kaibigan, punta ho tayo sa pagsha-shoutout ho natin. Isa-shoutout ko po si kaibigan natin dyan na si Reynante Oy. Ang mga kaibigan, nandyan po siya. So yan po yung kanyang YouTube channel. Mga kaibigan, magandang araw po sa inyong lahat. Muli pong nagbabalik ang inyong lingkod. Mga kaibigan, kung kayo po ay gustong bumuo ng PISOWIFI, ng sarili ho ninyong PISOWIFI, ay matutulungan ko po kayo. So sa video na ito, ay maganda ho talaga ito para sa magustong magbuo ng sarili ng PISOWIFI na talagang zero knowledge po mga kaibigan. Kung ikaw po yun ngayon mga kaibigan, ay perfect ho ang video na ito para sa iyo. Kasi gagawa ho tayo ng isang community mga kaibigan, at kung meron man pong magpapamember, kahit 10 members lamang ho, ay sisimulan natin mga kaibigan yun pong ating tutorial step by step. Kahit po ay zero knowledge ho kayo again, ay matututo talaga ho kayo. Ay talagang tutulungan ko po kayo mga kaibigan kung ako din po ay tutulungan din po ninyo. So kung ikaw po mga kaibigan ay talagang zero knowledge pa lamang ho nito, gusto niyo pong magpa-member sa atin pong community, at syempre meron ho tayong tinatawag na entrance fee. Okay? So yung entrance fee mga kaibigan ay may maibabalik naman po sa inyo, ano? Hindi po ibig sabihin yung entrance fee ay akin na lamang po yun lahat. Hindi po mga kaibigan, kundi ay may maibabalik ho sa inyo ng mga parts at yun po ang buuin natin para makagawa ho kayo ng isang PISOWIFI. At syempre meron din po tayong specific na gamitin mga kaibigan na software, ang LPB at saka Easy Wi-Fi. So dalawang software yung ating pong gagamitin. At kung gagamit ho kayo ng ibang software, pasensya po mga kaibigan kasi nga po LPB at Easy Wi-Fi lamang ho yun pong atin pong ginagamit at wala ho akong idea sa ibang mga PISOWIFI software mga kaibigan. Kaya kung kursunada ho kayo, so ganito lamang po ang atin pong gagawin. Unang-una, syempre subscribe ho kayo sa atin pong YouTube channel, mag-like ho kayo at hit ho ninyo yung notification bell ho natin. Pangalawa, bisitahin nyo po yung atin pong Facebook store, yung link nasa baba ho ng ating video. Bisitahin nyo po mga kaibigan at simpleng i-follow nyo lamang po yung ating pong Facebook store. At yung pangatlo mga kaibigan, ay bisitahin din po ninyo yung ating pong Shopee store. Nandyan po yung link sa baba po ng ating video. Tapos i-follow nyo lamang po yung ating pong Shopee store mga kaibigan. Sa ganun kasimpleng paraan ay kayang-kaya ho natin gawin po yun mga kaibigan. At ito ang pinaka-highlight mga kaibigan sa ating pong entrance fee. Siyempre ay bibili ho kayo ng PISOWIFI parts mga kaibigan at ang link po ay nasa baba ng ating video. Pagkatapos niyan mga kaibigan, pag kayo po ay bibili ng mga parts na po na yan na nasa Shopee store ho natin, ay mag-message lamang po kayo. Doon po sa Shopee store, private message nyo lamang po ako mga kaibigan na kayo po ay nakabili at gusto pong sumali sa community na atin pong buuin. Pagdating ho natin ng 10, ay ibibigay ko po lahat yung step-by-step na tutorial at i-guide ko po kayo, bibigyan ko po kayo ng support para naman po sa first niyo na pagbuo ay hindi ho talaga palpak at hindi ho kayo magkakamali sa pagbuo ho ng inyong first PISOWIFI. At asahan niyo po mga kaibigan, natutulungan ko po kayo kung tutulungan din po ninyo ako. So sa anong tulong? Ganun po mga kaibigan yung sinabi ko sa inyo, i-follow ninyo yung Facebook store ko, i-follow ninyo yung YouTube channel ko, at i-follow din po ninyo yung Shopee store ko mga kaibigan.
At bumili ho kayo ng mga PISOWIFI parts dito po sa link sa Shopee store ko po mga kaibigan. So sa ganong kasimple mga kaibigan ay magiging member na ho tayo sa isang community na kung saan ay exclusive ho natin na ibibigay yung mga video tutorial ho natin at actual po na ako po ay magre-reply sa inyo kung ano po yung tama at eksaktong gawin para makabuo ho tayo ng perpektong PISOWIFI. At syempre mga kaibigan, again, ito po talaga ay maganda para sa mga beginners or zero knowledge pa lamang about po sa PISOWIFI. Pero kung kayo naman po ay nakabuo na ng PISOWIFI at meron na ho kayong idea nito, ang video na ito ay hindi po para sa inyo. Pero kung gusto niyo pong sumali, wala naman pong problema kung kayo po ay bibili ng PISOWIFI parts ho natin na nasa link ho sa baba ho nating video mga kaibigan. Kung meron naman po mga kaibigan natin dyan na bibili po ng mga PISOWIFI parts sa ibang store at hindi po sa link mismo na akin pong ibinigay or sa Shopee store ko po mga kaibigan, syempre hindi ko po talaga kayo mabibigyan ng support kasi nga po isa-iba ho kayo bumili tapos sa akin po magtatanong, eh di naman po yun maganda, hindi po ba? Kaya nga po mga kaibigan ay magtulungan ho tayo kasi naman po hindi naman po mabigat sa bulsa sa pagpa-member ho natin sa community. At syempre mga kaibigan, kapag kayo po ay member ng ating community ay mabibigyan ko po talaga kayo ng mga discount sa atin pong mga licenses sa ating pong software na atin pong gagamitin. Kaya't ano pa ang hinihintay natin mga kaibigan? Dumiretso na po kayo sa link na atin pong binigay at sundan nyo lamang po lahat na atin pong sinasabi para magiging member ho tayo sa community at i-add ko po kayo doon. Pag aabot ho tayo ng 10 mga kaibigan, ay talagang sisimulan na ho natin yun pong atin pong tutorial. Ma-offline man, ma-live man, ay talagang hindi ko po kayo iiwan. So ano mga kaibigan, alam kong kaya nyo po yan. Kaya po, tara, simulan na ho natin yun pong pag-follow ng akin pong mga instructions para po makabuo na ho tayo ng isang community. Again, magandang araw po sa inyong lahat at hihintayin ko po kayo na sasali po sa community na atin pong buuin. Maraming maraming salamat ho talaga mga kaibigan sa panonood ho ninyo ngayon. Again, kung kayo po ay baguhan sa ating YouTube channel, huwag kaligtaan na mag-subscribe po mga kaibigan, mag-share ng ating video, mag-like ho ng ating video, at importante sa lahat na i-hit ho ninyo ang atin pong notification bell para ma-notify ho tayo sa susunod pa po ng atin pong mga bagong tutorial. Ayaw nga pala mga kaibigan ha, exclusive ho ito para lang po talaga sa PISOWIFI, pagbuo ho ng PISOWIFI. So yun lamang po mga kaibigan, magandang araw po sa ating lahat and God bless us all.